Alam mo ba na posible kang maging isang taong positibo, masipag, o kahit matalino, ngunit sa kabila nito ay maaaring mabigo ka pa rin?
I think James Allen very well in his book.
Totoo iyon. At alam mo ba kung bakit? Dahil ang tamang pag-ugali ay hindi lang basta-basta positibong pag-isip.
This isn't attract what you want, you attract what you are.
Hindi rin ito puro pagsusumikap lang. Ang tamang pag-ugali ay ang di nakikitang pinagsamang lakas na nagdidikta sa lahat ng iyong naakit, kasama na ang mga bagay na ayaw mo paman.
About that. If you want to attract what you want, you've got to see yourself already with it.
At ang pinakamalupit pa dito, paulit-ulit mong ginagawa ang ganitong pattern araw-araw nang hindi mo namamalayan.
You've got to understand
Ngunit ngayon, mauunawaan mo ang isang bagay na wala pang nakapagsabi sa iyo tungkol dito. At kapag naintindihan mo na, hinding-hindi mo na muling mabubuhay ng ganoon na lamang.
already got it. First of all, clearly understand that nothing is created
Maaari mong isipin na ang mga kilos mo ang siyang nagdidikta ng resulta sa iyong buhay. Pero iyon ay maliit lamang na bahagi ng kabuuan. Ang katotohanan ay nagsisimula lahat sa isang simpleng pag-isip at hindi basta anumang pag-isip.
or destroyed. That means everything's already here.
Ito ang pag-isip na tinatanggap mo, nararamdaman mo, at pinapayagan mong pumasok sa iyong damdaming panloob.
Not in one state, certainly in another.
Karamihan sa mga tao ay walang ideya tungkol dito. Gumigising sila, inuulit-ulit ang mga parehas na gawain, mga nakasanayan, parehas na tugon, at nakakaranas ng mga parehas na resulta at nagtatanong kung bakit walang pagbabago. Ngunit natuklasan ko, matapos ang maraming taon ng paghahanap, na mayroong isang di nakikitang formula sa likod ng lahat ng iyong naakit, pag-isip, damdamin, gawa, at resulta.
Where did the iPhone come from? The iPhone came from a series of ideas that
Hindi ito isang magandang teorya lang. Ito ay isang tunay, maaasahan, at sinusunod ng mga universal na batas na siklo. At kung mauunawaan mo at gagamitin ito, mababago mo ng lubusan ang iyong buhay sa anumang larangan. Nagsisimula lahat ito sa pinakamahina ngunit pinakamahalagang antas, ang kamalayan. Ang enerhiya na walang kulay, walang anyo, dalisay, ay pumapasok sa iyong conscious na isipan.
individuals entertained in their minds.
May kapangyarihan kang hubugin ang enerhiyang ito bilang isang pag-isip.
And they kept holding the idea until
Ngayon, narito ang mahalagang punto, ang pag-isip na ito, sa sarili nito, ay walang lakas. Nagkakaroon lamang ito ng buhay kapag ito ay tinanggap ng damdamin. Ibig sabihin, kapag nararamdaman mong totoo ang pag-isip na yon. At dito nagkakamali ang karamihan, iniisip nilang gusto nilang magbago, iniisip ang tagumpay, iniisip ang kayamanan, iniisip ang kalusugan, ngunit patuloy nilang nararamdaman ang kakulangan, pagkabigo, takot, at pagdududa.
the stuff came for that enabled them to build the phone. The stuff had already been here. Nothing is
Kaya ito ang patuloy nilang nililikha. Ang damdamin ang wika ng subconscious. At ang subconscious, tandaan mo, ay walang kakayahang tanggihan ang anumang bagay. Lahat ng paulit-ulit mong nararamdaman, tinatanggap niya bilang isang utos. At babaguhin nito ang vibrasyon ng iyong katawan, at ang katawan ay kikilos batay sa vibrasyong iyon. Kapag nararamdaman mo ang pagkabigo, kikilos ka tulad ng isang talunan.
created or destroyed. All science, all theology.
Kapag nararamdaman mo ang kasaganaan, kikilos ka tulad ng isang taong umaakit ng mga oportunidad.
Nothing's created or destroyed.
Para itong isang perpektong makina na sumusunod sa programang ginawa mo para sa iyong sarili. Ngunit karamihan ng tao ay tila naglalakbay ng walang kontrol.
Nakakulong sila sa mga damdaming hindi nila sinasadyang piliin. Nagiging reaksyon sila sa mga panlabas na pangyayari. At ito ay nagiging isang siklo. Ang pag-isip ay bumubuo ng damdamin, ang damdamin ay gumigising ng kilos, ang kilos ay nagreresulta sa isang kaganapan na lalo pang nagpapalakas sa pag-isip.
Everything already here. Our problem is we've got to wait until we see it
Isang di nakikitang bilangguan. Ngayon, kung nais mong basagin ang siklong ito, kailangan mong magsimula sa mismong simula, ang conscious na pag-isip. At hindi basta anumang pag-isip. Dapat ito ay isang pinagpilian, sinadyang, at paulit-ulit na pag-isip. At may kasamang damdamin. Isipin ng malinaw kung ano ang gusto mo. Huwag malabo.
outside before we believe we've got it.
Maging tiyak. Damhin na parang totoo na ito.
Start dealing with the non-physical.
Ginawa ko ito. Nang magsimula ako, ako ay isang estudyanteng palpak. Wala pa akong natapos na high school. Nagtatrabaho ako bilang tagalinis ng sahig. Walang direksyon ang aking buhay. Isang araw, may nagbigay sa akin ng isang libro. Mag-isip at Yumaman. Hindi ako binigyan ng librong iyon ng pera. Binigyan niya ako ng isang larawan. Nagsimulang makita sa isipan ko ang isang bagong bersyon ng aking sarili.
Look at the world you can't see through these little
Nakikita ko ang aking sarili na masagana. May kontrol sa aking oras. May kakayahan. At naramdaman ko iyon bilang katotohanan. Kahit na walang patunay sa labas na mundo. At alam mo ba ang nangyari? Nagsimulang dumating ang mga oportunidad. Lumitaw ang mga tamang tao. Natural na nagbago ang aking mga kilos. Hindi ko kailangang pilitin. Para bang gumagana ako mula sa isang bagong antas.
twenty-five.
At sa loob ng maikling panahon, mula sa pagiging wala ng pera, nakamit ko ang kita na higit sa limang milyon na piso kada taon.
Start to see yourself mentally. You can give
Nangyari ito noong dekada setenta. Walang diploma. Walang koneksyon. Walang karanasan. At hindi ako isang kakaiba. Ako ay isang patunay. At kung titingnan mo sa paligid, makakakita ka ng marami pa. Mga taong lubos na nagbago ng kanilang buhay.
the faculty to do that.
Hindi dahil mas pinagsikapan nila, kundi dahil binago nila ang nararamdaman at inaasahan nila sa buhay.
Use your imagination. See yourself already possessed
Binago nila ang imahe ng kanilang sarili sa isip. Ngayon, alam ko ang iniisip mo. Pero sinubukan ko ng maging positibo, pero walang nangyari. Dito pumapasok ang pagkakaiba ng pag-isip at damdamin. Ang pag-isip ay ang sinasabi mo sa sarili mo. Ang damdamin ay ang pinaniniwalaan mo, ang umuukit sa loob mo kahit walang nakakita. Parang pagkakaiba ng pag-aaral lang ng isang linya sa isang libro at ang pamumuhay nito bilang isang katotohanan.
with that will flip your mind onto a specific
At alam mo ba ang nakakatuwang bahagi? Napatunayan na ito ng agham.
Ipinapakita ng mga pag-aaral sa neurolohiyang pang-isip na hindi nagkakaiba ang utak kapag nakararanas ng totoong pangyayari at kapag malinaw na na-imagine ito na may kasamang emosyon. Nangangahulugan ito na sa paulit-ulit mong pag-iisip ng isang resulta ng may damdamin, tunay mong sinasanay ang iyong utak at katawan upang maranasan ang ganoong katotohanan.
So just it's on that frequency that desire
Parang gumagawa ka ng isang imental na ensayo na, sa paglipas ng panahon, ay nagkakaroon ng pisikal na anyo. Kailangan mong magpasya. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa kalinawan. May layunin. Kailangan mong sabihin sa sarili, ito ang nais ko. At pagkatapos, bumuo ng larawan na ito na may lahat ng detalye. Ulitin ito. Damhin. Kumilos batay dito.
is going to start coming toward you, and you will start moving toward it.
Araw-araw. Hanggang maging totoo ito sa'yo.
You want to attract what you actually
Ngayon, pag-isipan mo, ilang beses ka na bang sumisira sa sarili bago mo pa man subukan dahil pakiramdam mo ay mabibigo ka? Ilang beses mo nang sinabing gusto mong magbago, pero sa loob mo ay naniniwala kang hindi ka karapat-dapat. Paano kung ang lahat ng iyon ay mga lumang ideya lamang na hindi mo kailanman pinagnilayan? Maaari mong baguhin iyon. Nagsisimula ito sa isang kaisipan. Pero hindi basta-basta kaisipan.
are. You've got to see yourself now, always with it.
Isang kaisipan na may damdamin.
And no, it's only a period of
At ang kaisipang iyon ay magbabago sa enerhiya ng iyong katawan. Magbabago ang iyong mga kilos. At ang mga kilos ang magpapabago ng iyong mga resulta. Iyan ang daan. Walang shortcut. Pero may kalinawan. At ang kalinawan ay kapangyarihan. Piliin ang kaisipan. Palagin ang damdamin. Hayaan ang katawan na kumilos. At pagmasdan kung paano nagsisimulang magbago ang iyong katotohanan sa harap ng iyong mga mata.
time. So you moving toward it, moving toward you. You become one
Maaaring pagsikapan mo, maaaring may talento ka, maaaring disiplinado ka, ngunit kung ang imahe na hawak mo tungkol sa iyong sarili ay maliit, limitado, o baluktot, lahat ng ito ay masisira sa gitna ng landas. Ang mental na larawan ng iyong pagkatao, kung ano ang pinaniniwalaan mong kaya mong makamtan, ay nagtatakda ng tumpak hanggang sa pinakaliit na detalye kung ano ang iyong naakit, pinapayagan, at binubuo.
with it.
At ang pinakamasakit ay kadalasan, ang larawang iyon ay hinubog noon paman, noong wala ka pang malay na kaya mong pumili.
That is how it's done. James Allen, you don't get
Ang pinakamalaking bilangguan na pinaninirahan ng maraming tao ngayon ay hindi nakikita. Nasa isip ito. Akala nila ay nakikipaglaban sila sa mundo, sa gobyerno, sa ekonomiya, ngunit sa katotohanan, nakikipaglaban sila sa kanilang sarili. Nagsusumikap silang makamit ang bago habang bitbit ang isang lumang larawan ng kabiguan, kakulangan, at kawalan ng kakayahan.
get what you are.
At ang larawang iyon ay parang isang emosyonal na angkla na humihila sa tao pabalik tuwing susubukan niyang umusad.
Naranasan ko ito sa sarili ko sa loob ng maraming taon. Bago ko simulan ang pagbabago sa aking buhay, nakikita ko ang sarili ko bilang isang taong palaging nabibigo. Huminto ako sa pag-aaral, palipat-lipat ng mga walang kwentang trabaho, walang direksyon, walang plano. At sa loob ko, may patuloy na pakiramdam na hindi ako sapat, na hindi ako magiging isang mahalagang tao.
That the minute you hold your army of the law always rise.
At ang damdaming iyon ang humuhubog sa lahat ng bagay, ang aking tindig, ang aking mga desisyon, ang paraan ng aking pakikipag-usap, pati ang paraan ng aking paglakad. Sinubukan kong magbago, syempre. Pero parang dalawang hakbang paabante, tatlong hakbang paatras. At hindi ko maintindihan kung bakit. Hanggang napagtanto ko, ang problema ay hindi sa mga ginagawa ko. Ang problema ay sa imahe na dala ko tungkol sa aking sarili. Kapag hindi ka naniniwala na karapat-dapat ka, tinatanggihan mo ang mga oportunidad.
Army of yourself. You guarded
Naantala mo ang mga proyekto. Pinipili mo ang mga relasyon na nagpapatibay sa mababang pananaw mo sa sarili. Parang sinasabi ng iyong subconscious sa lahat ng oras, hindi mo kayang marating iyon. At ang pinakamalala, naniniwala ka rito. At ang hindi alam ng karamihan ay ang imahe na ito ng sarili ay hindi permanente. Maaari at dapat ito ay baguhin. Pero kailangan ito ng kamalayan, pag-uulit at damdamin.
the intellectually, talk to somebody about it. You got an emotional
Kailangan mong likhain sa loob ng iyong isip ang isang bagong pagkakakilanlan. Hindi batay sa iyong nakaraan, kundi sa kung ano ang nais mong maging. At kailangan mong pakainin ang larawang iyon ng damdamin ng karapat-dapat, katiwasayan, at kumpiyansa. Hindi nagbabago ang isip dahil sa lohika. Nagbabago ito dahil sa emosyonal na epekto. Alam mo ba na ayon sa mga pag-aaral ng National Science Foundation, higit sa walumpu porsyento ng mga iniisip ng isang tao araw-araw ay negatibo at paulit-ulit?
cultural transplantation.
Isipin mo ang epekto nito sa imahe ng sarili ng isang tao. Parang araw-araw na brainwashing. At kung hindi ka gagawa ng kahit ano upang lumikha ng mga bagong malay na kaisipan, magpapatuloy ang mga lumang ideya na ito na magpatakbo ng iyong buhay. At dahil dito, maraming mga kamangha-manghang tao ang sumisira sa sarili. Kaya mo makita ang isang talentadong artista, matalino, minamahal ng maraming tao, ngunit naguguluhan pa rin sa loob.
That is the law, the first law of the universe.
Isang malinaw na halimbawa nito ay si Robin Williams. Isa sa mga pinakadakilang komedyante at aktor sa kasaysayan. Mayroong katanyagan, tagumpay, at pagkilala sa buong mundo pero sa loob, mayroong isang hindi nakikitang digmaan. Isang digmaan laban sa kanyang sariling imahe. Pinapatawa niya ang mundo habang siya ay may dalang tahimik na sakit na walang nakakaalam. At marahil ay ikaw rin ay may dala-dalang tahimik na sakit. Marahil kapag tumingin ka sa salamin, nakikita mo ang isang ordinaryong tao, may hangganan.
As a man thinketh.
Nakakulong ka sa isang nakaraan na hindi na sumasalamin sa taong nais mong maging. Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo, hindi ikaw ang mga nangyari sa iyo. Ikaw ang magiging ikaw simula ngayon, ayon sa iyong desisyon. At nagsisimula ito sa kung paano mo tinitingnan ang iyong sarili.
Yourself
Isara mo ang iyong mga mata ngayon, saglit lang. Isipin mo ang isang buhay na puno ng katuparan. Isipin mo ang katawan na hinahangad mo, ang pera na gusto mo, ang mga relasyon na nararapat sa iyo.
Stand.
Tingnan ang mga detalye.
Already got it. First of all, clearly understand nothing is created
Damhin kung paano ang pakiramdam na naroon ka. Ang imaheng ito ang simula ng iyong bagong pagkakakilanlan. Pero hindi sapat na isang beses mo lang itong isipin tapos ay tapos na. Kailangan mong ulitin ang imaheng ito araw-araw.
or destroyed. That means everything's already here. God wants enough.
Dahil ang lumang ikaw ay susubukang bumalik. At sa bawat pagkakataong pinapatibay mo ang bagong imahe, pinapalakas mo ang bagong neural na koneksyon, bagong emosyonal na pattern, bagong vibration. At ang bagong vibration na ito ang magbabago ng lahat. Magbabago ito sa paraan ng pagsasalita mo, sa paraan ng pagtayo mo, sa mga desisyong ginagawa mo. At unti-unting magsisimula ring mag-iba ang tugon ng mundo sa paligid mo. Dahil hindi ibinibigay ng buhay ang gusto mo.
The iPhone came from. The iPhone came from a series of ideas that
Ibinibigay nito ang nasa pagkakaugnay sa imaheng pinananatili mo sa loob ng iyong sarili. Kaya ngayon, tanungin kita, sino ka kapag walang nakatingin? Anong imahe ang daladala mo araw-araw sa loob ng iyong sarili? Naniniwala ka ba na ipinanganak ka para mabuhay na may mga limitasyon o para likhain ang isang pambihirang buhay? Nasa sayo ang kapangyarihan na pumili. At nagsisimula ang pagpili ngayon. Piliin ang isang bagong imahe.
individuals entertained in their mind.
Panatilihin ito.
And they kept holding the idea
Pakainin ito ng damdamin. Gawin itong ugali. At makikita mo ang mundo sa paligid mo na magbabago, hindi dahil sa mahika, kundi bilang natural na tugon sa iyong bagong vibration. Maaaring nagkakamali ka sa isa sa mga pinakakaraniwan at mapanirang pagkakamali na hindi namamalayan ng tao, ang paniwalaing ang kasalukuyang mga resulta mo ang naglalarawan kung sino ka at kung ano ang kaya mong makamit. At ito, walang dudang, isa sa mga tahimik at malupit na paraan ng pagsira sa sarili.
until the stuff came to them that enabled them to build the phone. The stuff had already been here.
Dahil ang mga resulta na nakikita mo ngayon, ang balanse sa bangko mo, ang kalusugan mo, ang mga relasyon mo, ang iyong realidad, hindi ito mga salamin ng kasalukuyan.
Nothing is
Sa halip, mga proyeksyon ito ng iyong nakaraan, ng mga iniisip, nararamdaman, at mga ginawa mo ilang araw, linggo, hanggang taon na ang nakalipas. Ang problema ay, dahil hindi ito alam ng karamihan, tinitignan nila ang kasalukuyang realidad na parang ito ang absolutong katotohanan.
created or destroyed.
At kaya pinapalakas nila ang parehong mga kaisipan, parehong damdamin, at syempre, parehong mga resulta.
All psychology nothing is created or destroyed.
Para itong kolektibong hipnosis. Tinitignan ng tao ang negatibong balanse at iniisip, ako ay mahirap. Tinitingnan ang pag-iisa at iniisip, walang nagmamahal sa akin. Tinitingnan ang may sakit na katawan at iniisip, ako ay mahina. At ang mga konklusyong ito, na tila lohikal, ay nagiging malalalim na emosyonal na paniniwala. Nagsisimula ng mabuhay ang tao ayon sa mga ideyang ito.
Already here. Our problem is we've got to wait until we see it.
At lumilikha ito ng siklo ng pagpapatuloy sa sarili. Isang siklo na inuulit, pinagtitibay, at pinapalakas ang realidad na sinasabi niyang ayaw niya. Ngunit sa loob, tinanggap na niya bilang kanyang pagkakakilanlan.
At ito ang malaking pagkakamali, hayaan ang kasalukuyang mga resulta ang magdikta sa iyong mga iniisip. Dahil ibig sabihin nito ay mabubuhay ka batay sa epekto, hindi sa sanhi. Nasa isip ang sanhi. Ang may malay na pag-isip, na puno ng damdamin, ang naglalabas ng vibration sa katawan, na nagiging sanhi ng aksyon, na nagreresulta ng kinalabasan.
Inside what we believe is right. Start to believe in your physical world.
Pero kapag hinayaan mong ang resulta ang magkontrol sa pag-isip, binabaliktad mo ang proseso. Nagiging bilanggo ka ng iyong nakikita, hindi tagalikha ng iyong nais makita. Napakalaganap nito sa buhay ng karamihan na hindi nila namamalayan. Halimbawa, isipin mo ang isang tao na gustong makawala sa utang. Tinitignan niya ang negatibong balanse, nakakaramdam ng pag-aalala, takot, kahihiyan.
See the It's the world that you can't see through these little
Pinapakain ng damdaming ito ang ideya ng kakulangan. At natural, gumagawa siya ng mga desisyong base sa emosyon na iyon, iniiwasan ang mga oportunidad, nag-aalinlangan, hindi namumuhunan sa sarili. Resulta? Mas lalo pang kakulangan. Nauulit ang siklo. At kapag sinasabi ko ito, hindi lang ito teorya. Naranasan ko ito sa aking sarili. May panahon na lubos akong nalunod sa utang.
I.
Mas malaki ang utang ko kaysa sa kinikita, at hindi ko nakikita ang labasan.
Start to see yourself next.
Sa bawat tingin ko sa negatibong halaga, parang may lumiliit sa loob ko. Parang sinusipsip ang enerhiya ko. Apektado ang lahat, ang aking damdamin, kumpiyansa, pananaw sa hinaharap. Hanggang matutunan ko ang isang bagay na nagbago ng aking buhay, balewalain ang nakikita ko at magsimulang magtuon sa nais kong makita. Alam kong parang kabaliwan ito. Alam kong iniisip mo, paano ko naman balewalain ang realidad?
Back use your imagination. See yourself already in possession.
Pero sinasabi ko sa iyo, hindi mo binabalewala ang realidad. Pinipili mong huwag palawigin ang isang realidad na nilikha ng lumang mga kaisipan. Sadyang pinipili mong likhain ang bago. At ang bagong realidad na ito ay magsisimulang magpakita kapag pinalakas mo ang isang bagong imahe, hindi batay sa kung ano ang meron, kundi sa kung ano ang maaaring mangyari. Napatunayan na ito ng agham. Ayon sa mga pag-aaral sa kognitibong neurolohiyang pang-agham, ang ating utak ay nababago at natututo.
Inside. That will flip your mind onto a specific frequency.
Ito ay tumutugon sa mga larawan sa isipan ng kasing tindi ng pagtugon nito sa mga totoong karanasan. Ibig sabihin, kung palagian mong isipin at maramdaman ang isang bagong kalagayan, nagsisimula ng magbago ang istruktura ng iyong utak na parang totoo na ito. Kapag nagbago ang iyong isipan, nagbabago rin ang iyong katawan. Nagbabago ang iyong enerhiya. Nagbabago ang iyong mga kilos. At ang mga resulta ay hindi maiiwasang magbago rin.
It's on that frequency that good you desire
Sandali, huminto ka muna at pag-isipan, saang bahagi ng iyong buhay hinahayaan mong ang mga resulta ang magdikta ng iyong mga iniisip. Sa iyong pananalapi. Sa iyong kalusugan. Sa iyong trabaho. Sa iyong pagsasama. Paano kaya kung, sa loob lamang ng ilang araw, baliktarin mo ang lohika na iyon? Sa halip na mag-isip batay sa nakikita mo, sisimulan mong mag-isip batay sa gusto mong likhain. Nais kitang hamunin ngayon.
towards you.
Isang simpleng pagsubok na makapangyarihan.
You want to attract what you actually
Sa loob ng susunod na pitong araw, tanggihan mong mag-isip batay sa iyong kasalukuyang kalagayan. Simple lamang, huwag pansinin ito sa emosyonal na aspeto. Kung ang iyong bank statement ay may nakasulat na negatibong halaga, huwag mo itong bigyang pansin ng damdamin. Sa halip, pumili kang maglarawan ng isang sitwasyon ng kasaganaan. Isipin mo ang sarili mo na madaling nakakabayad ng mga bayarin, namumuhunan, tumutulong sa iba.
want. You've got to see yourself now already winning and know it's only a period of
Damhin mo kung paano mabubuhay ng ganito. Kung ikaw ay may sakit o nararamdaman ang kirot, isipin mong puno ka ng lakas, sigla, at gaan ng katawan. Isipin mong tumatakbo ka, nakangiti, at malusog na malusog. Kung nag-iisa ka, isipin mong nasa isang masaya, malusog, at malalim na relasyon ka. Ang larawang ito ay hindi kathang isip lamang. Ito ay isang plano ng pagbuo. Nagpupunla ka ng bagong mga buto. At tulad ng lahat sa kalikasan, ang itinatanim mo ay tutubo kung patuloy itong diligan ng emosyon at konsistensya.
time until you move toward it and it moves toward you. You become one.
Ngayon, tanungin kita, ano ang nais mong anihin? Sapagkat kung patuloy kang magpapakain sa mga resulta na nakikita mo ngayon, magpapatuloy kang makaani ng pareho lamang. Ngunit kung may lakas ka upang mag-isip ng kakaiba, makaramdam ng iba, at kumilos ng iba, kahit patila walang pagbabago sa paligid, sisimulan mong putulin ang siklong iyon. At matutuklasan mong hindi ka kailanman bihag ng iyong realidad.
That is how it's done.
Tinitignan mo lamang ang mundo mula sa maling anggulo.
Allen was right. You don't get what you want.
May mga tao na tinatawag itong swerte, ngunit ang tunay nilang taglay ay isang matibay na paniniwala na ang pinakamaganda ay palaging paparating. Hindi nila hinihintay na mangyari ang buhay, sila ay nakahanda sa loob upang maging hindi maiiwasan ang tagumpay, oportunidad, at kasaganaan. At ang panloob na paninindigan na ito, ang matinding pagtitiwala sa mga bagay na darating pa lamang, ay lumilikha ng napakalakas na enerhiya na nagsisimulang magdala ng lahat sa kanilang pabor.
Are. You've got to become what you want. You've got to
Isipin mo na ikaw ay parang isang magneto. Kung puno ka ng pagdududa, takot, at negatibong pag-isip, hihikayatin mo ang mas marami pang ganitong damdamin. Ngunit kung papalibutan mo ang sarili mo ng pag-asa, pananampalataya, at katiyakan, ang mga positibong alon na ito ay magsisimulang magbukas ng mga pintuan, magdadala sa iyo sa mga tamang tao, at magdudulot ng mga pangyayaring tila himala. Ngunit tunay na bunga ng iyong bagong dalas ng pag-vibrate.
realize the minute you hold your mind harmony with what you want, you've already got it.
Nais kong isipin mo ang isang taong tinuturing mong swerte.
It's
Sigurado akong kapag tiningnan mo ng mabuti, mapapansin mong ang tinatawag na swerte ay isang isipan na handang tanggapin ang pinakamaganda. Isang malinaw na halimbawa si Jim Carrey, isinulat niya ang tseke para sa kanyang sarili sa halagang gusto niyang kitain, at paulit-ulit niyang iniisip at nararamdaman na natatanggap niya ang perang iyon ng buong emosyon. Hindi siya naghahangad ng simpleng magandang resulta, ang inaasahan niya ay napakataas na tila hawak na niya ang gantimpala.
You've already got it. It's only a period of time till it manifests in physical form. You got it?
At tinugon ng universo ang kanyang panalangin, ibinigay ng eksakto ang nais niya.
Ito ay higit pa sa positibong pag-isip o simpleng paghahangad lamang. Ito ay isang emosyonal na pangako, isang desisyon na kumilos at mag-vibrate na para bang tiyak na siya ay magwawagi. Binabago nito ang paraan ng iyong pakikipag-usap sa sarili, kung paano ka tumutugon sa mga pagsubok, at kung paano mo hinaharap ang araw-araw na buhay.
Intellectually, you can talk to your heart.
Bigla mo nang mapapansin ang mga oportunidad sa halip na mga balakid, makakakita ka ng mga katuwang sa halip na mga karibal, at magkakaroon ka ng tiwala sa halip na pag-aalinlangan.
You got it emotionally, you can share your feelings.
At narito ang puntong bihira lamang maintindihan, ang paghihintay sa pinakamaganda ay hindi nangangahulugang hindi pansinin ang mga problema. Nangangahulugan ito na tingnan ang mga ito bilang pansamantalang hamon na may tiwala na may mas malaki at mas mabuti pang darating. Binabago nito ang iyong pisikal na anyo, iyong mga ekspresyon, iyong pananalita, at lahat ng ito ay nagpapadala ng makapangyarihang mensahe sa universo at sa mga tao sa paligid mo.
No, fear denies That's all you
Nais mo ba ng simpleng ehersisyo para magsimula? Bukas paggising mo, itakda ang iyong inaasahan para sa araw. Ngayon, inaasahan ko ang pinakamaganda. Bukas ako upang tumanggap ng magagandang bagay, positibong sorpresa, at malikhaing solusyon. Ulitin ito ng ilang beses sa isipan at pansinin kung paano magbabago ang iyong mood at enerhiya.
That is a law.
Gawin ito araw-araw at mapapansin mo kung paano nagsisimula ang iyong realidad na umayon sa iyong bagong vibrasyon. Tandaan, ang kaibahan sa pagitan ng iswerte at bad luck ay madalas na nasa isipan lamang. Baguhin ang iyong inaasahan, baguhin ang iyong nararamdaman. At binabago mo ang mga resulta. Ito ang lihim na alam at ginagamit araw-araw ng mga taong matagumpay, kahit na hindi nila ito ipinapahayag sa publiko. Ang pag-ugali ng pag-asang makakamtan ang pinakamahusay, ang pagkilos ng may ganitong panloob na paniniwala, ang nag-ugnay sa mga taong namumuhay na may mga limitasyon at sa mga taong namumuhay ng may walang hanggang posibilidad.
As a man thinketh. He said, you don't attract, you attract what you are.
Hindi ito kapalaran kundi pagpili. Piliin mo ngayong araw na asahan ang pinakamahusay. Piliin mo ngayong araw na maging isang makapangyarihang magnet na humihila sa lahat ng iyong nais. At habang nararanasan mo ang pagbabagong ito, maghanda ka na dahil sa susunod na video ay mas lalo pa nating paigtingin ang pag-aaral.
If you want to attract what you want, you've got to see yourself already winning. You've got to understand
Tatalakayin natin kung paano gamitin ang parehong enerhiya hindi lamang para asahan ang pinakamahusay, kundi para aktibong likhain ang iyong realidad ayon sa pangarap mo, gamit ang mga simpleng kasangkapan na nasa iyong kamay na ngayon.
already got it. First of all, clearly understand this. Not
Ngunit maaaring hindi mo pa nagamit ng tama. Ngayon, magpatuloy ka ng matatag, panatilihin ang mataas na kaisipan, at panoorin kung paano nagsisimula ang universo na tumugon sa iyong bagong vibrasyon.
understood. That means everything already, not in One state, certainly in another.
Nasa tamang landas ka. Napag-isip-isip mo na ba na ang pinakamalaking hadlang sa iyong tagumpay ay hindi nanggagaling sa labas, kundi nasa loob mo mismo? Ito ang panloob na tinig na paulit-ulit na nagsasabi, hindi ko kaya, hindi ito para sa akin, o hindi ako karapat-dapat. Ang tinig na iyon ay hindi ang iyong katotohanan, kundi isang alinggaw lamang ng mga limitasyon na naimpluwensyahan ng iyong edukasyon, mga karanasan, at mga tao sa paligid mo. Ngunit narito ang lihim na kakaunti lamang ang nakakakita, maaari mong baguhin ang tinig na iyon, at sa pagbabagong iyon, binabago mo ang lahat.
The the series of ideas
Isipin ang iyong isip bilang isang hardin. Kung palalampasin mo ang pagtubo ng mga buto ng pagdududa, takot, at kritisismo, ang iyong hardin ay mapupuno ng mga damo. Ngunit kung magtatanim ka ng mga buto ng tapang, kumpiyansa sa sarili, at determinasyon, hindi maiiwasan ang pamumulaklak. Hindi ito tungkol sa pilit na pag-isip ng positibo, ito ay tungkol sa pagkilala sa mga negatibong tinig, pag-unawa na hindi sila bahagi ng iyong tunay na sarili, at pagpapalit sa mga ito ng mga mental na larawan na napakalakas at totoo hanggang sa ang iyong subkonsyente ay magsimulang magtrabaho upang gawing totoo ang mga ito.
individual entities in their mind, and they hold the idea and
Kapag nilikha mo ang isang matabang kapaligiran para sa paglago sa isip, may isang kamanghamanghang nangyayari, nagsisimulang maghanap ang iyong isip ng mga solusyon sa halip ng mga problema. Nagbubukas ito sa mga oportunidad kung saan dati ay puro kahirapan lamang ang nakikita, at nagsisimula kang kumilos ng may kalinawan at enerhiya na dati ay tila imposibleng makamit.
built the stuff into that enabled them to build the stuff had already been there.
Hindi ka na lamang tumutugon sa takot, kundi kumikilos ka ng may kumpiyansa at layunin. Alam kong ang pagbabago ng panloob na tinig na ito ay hindi nangyayari ng magdamag. Nangangailangan ito ng pagsasanay, pagtitiyaga, at higit sa lahat, matibay na pasya na karapat-dapat kang makatanggap ng higit pa. Karapat-dapat ka sa tagumpay, karapat-dapat ka sa kaligayahan, karapat-dapat ka sa kasaganaan.
Created or destroyed. All science, all theology is that.
Sa bawat pagkakataong hinahamon mo ang isang limitadong pag-isip, sa bawat pagkakataong tumatanggi kang tanggapin ang isang negatibong imahe sa sarili, ikaw ay bumubuo ng isang bagong pagkakakilanlan.
Not just created or destroyed.
Isang pagkakakilanlan na sumisigaw ng kapangyarihan, nagbibigay inspirasyon sa pagkilos, at humihila sa mga pinakamaganda sa mundo. Narito ang isang hamon para sa iyo. Sa susunod na lumitaw ang tinig na iyon, huminto ka, huminga ng malalim, at tanungin ang iyong sarili, saan nanggaling ang tinig na ito?
Everything that is already there.
Talaga bang akin ito?
Our problem is we've got to wait until we see it
Ano ang gusto kong likhain sa halip nito? At pagkatapos, kusang loob mong palitan ang pag-isip na iyon ng isang makapangyarihang pahayag, isang larawan ng kung sino ka o kung sino ang nais mong maging, damhin ang bagong katotohanang iyon sa iyong katawan, sa iyong puso, na parang ito ay totoo na. Ang araw-araw na pagsasanay na ito ang magbabago sa iyong panloob na mundo at, kasabay nito, sa iyong panlabas na realidad. Dahil kapag ang isip ay nakaayon sa iyong tunay na potensyal, wala nang hangganan sa kung ano ang maaari mong makamit.
outside before we got it. We're still dealing with the non-physical world.
Inaayos mo ang iyong kapalaran, isang pag-isip sa bawat pagkakataon.
Huwag maliitin ang kapangyarihan ng tahimik at malalim na pagbabagong ito. Ang tila isang simpleng panloob na pag-uusap ay sa katunayan ay ang binhi ng iyong bagong hinaharap. At ang binhiling iyon, kapag naitanim ng may intensyon at damdamin, ay lalaki hanggang maging isang napakagandang punong sumusuporta sa lahat ng iyong mga pangarap. Ang pinakamahalagang punto na dapat mong tandaan mula rito ay nagsisimula ang tunay na pagbabago sa loob mo, sa paraan ng iyong pakikipag-usap sa sarili, sa panloob na tinig na maaaring maglimita o magpalaya sa buong potensyal mo. Kapag nagpasya kang kontrolin ang pag-uusap na iyon at magtanim ng mga pag-isip na nagpapalago sa iyong kadakilaan, binabago mo ng malalim at pangmatagalan ang iyong realidad. Ito ang susi na nagbubukas ng mga pinto tungo sa isang buhay na dati ay tila hindi maaabot. At ngayon, sa susunod na video na nasa iyong screen, tatahak tayo sa isa pang hakbang sa paglalakbay ng karunungan. Isang simpleng hakbang, ngunit napakahalaga, na tutulong sa iyo na maging hindi bababa sa isa porsyento na mas mahusay kaysa sa ngayon. Sa patuloy na ebolusyon na ito, doon nagaganap ang tunay na pagbabago. Salamat sa iyong paglalaan ng oras para mag-invest sa iyong sarili. Hinihintay kita sa susunod na video upang magpatuloy tayo ng magkasama sa pag-abot sa iyong pinakamahusay.
Even the fact.